Sa mga hotel, mga motel, pag meron na raw ba promo, hindi na pwedeng mag-avail ang senior citizen ng 20% discount nila kasi pinaglaban daw ito ni Attorney Romy Mac Macalintal, ASEC Nograles.
Opo. Ang rule po kasi sa batas, wala pong double discount. Ibig sabihin po nun, if yung senior citizen, entitled po siya mamili whether yung promotion or yung senior citizen discount po ang mas mataas.
Ah, okay.
So ang rule po, isa lang po ang discount, whichever is higher.
So hindi pa effective itong isinampa yata ni Attorney Romy Mac sa korte ito at kinatigan sila ng korte. It doesn't matter kung may promo, meron pa rin discount na senior citizen. So, ma'am, pakicheck nga ho na mabuti para hindi po confusing kasi may mga naglalabasan na po mga senior citizen groups na pwede raw. Ito pinaglalaban nila. Pero naninindigan naman ng mga business establishments na no, there's no such thing. So, kailangan itong linawin ng DTI, ma'am.
Opo, ang rule po ng, sorry po sir, yung rule po kasi is bawal po ang double discount. Ibig sabihin, mamimili po si senior whether the promo discount or yung senior discount, kung alin po yung mas mataas.
Ah, okay. Malinaw, malinaw na.